Kung ang tatanungin ay ang Diyos, ang mahalaga yung kamatayan. Tama? Sa siyete ng Ecclesiastes,
Ang mabuting pangalan ay maigi kaysa mahalagang ungguwento, at ang kaarawan ng kamatayan kaysa kaarawan ng kapanganakan.
mabuti pa yung kaarawan ng kamatayan kaysa kapanganakan. Pero sa tao, parang sa kanila yung kamatayan masama eh. Pero sa isang nakakakilala sa Diyos, yung kamatayan parang graduation yun eh. Saan ang mas maganda? Nag-enroll ka ng kindergarten o nag-graduate ka ng college? Di ba mas maganda yung graduation day? Pinagdiriwang yun eh. Pero yung enrollment, walang pagdiriwang dun eh. Eh ganun yun. Pag pinanganak tayo, dadaan tayo sa sari-saring mga tribulation, mga hirap, mga problema. Eh kung tayo mamamatay na, kung matuwid ka, no? Sinasabi ko ito, kung matuwid tayo, napakahalaga sa Diyos nung ating kamatayan. Basahin natin ang awit.
Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal.
Mahalaga sa Diyos yung kamatayan ng mga banal kasi sa kamatayan mo, makakasama ka na ng Panginoon eh. Di ba? Pero pagka ang namamatay ay masama,